Asan yung pamilya mo? I-shout out mo. Ay, ang, ang laki ng pamilya nyo ha. Dalawa lang kayo. Okay. Mag-bonding, good luck. Kunin ang isang itlog. Go.
Ayan ba nga?
Ay, anong, anong name yung dalawa?
Oyonggoy.
Ano na? Uyunggoy. Ay, wow. Wow, tirador ng antibiotic. Ano pangalan?
E J.
E J! Ilang taon na?
Smile sa'yo.
seventeen.
Ay! Welcome sa Hinaguan. Oh, bakit? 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 Host ako ngayon. E J, nag-aaral?
Yes po.
Congrats! Ah, talaga. Okay, taga saan ka?
Bugo.
Oh! So, ito ang team Bugok. Ayan. Thank you. Kuha ng isang itlog. Wow. Ang tunay na kumpare ng bayan. Pangalan ko yan.
C J po.
C J, ilang taon?
twenty-five years old.
Taga saan?
Apply saan?
Saan mo nahuli to? <laughs>
Riding in tandem.
Ha? Riding in tandem. Ah, taga Playa? Ah, magkakilala kayo? Mukha naman. <laughs> Palakpakan natin ang team Look Out! Ayan. Wow! Okay. Wow. Ano, kamusta ang ubo? Okay lang. <laughs> Taas ang balikat. <laughs> Pangalan?
Jade.
Ilang taon?
eighteen.
eighteen. Ayan, may jowa?
Wala. Ah.
Napakaganda ng napili mong partner. May libre kang gupit. Alam mo yung chupet?
Wala.
Hindi mo alam yung chupet?
Ano yan?
Gupit na may kasama.
Sa bayan.
Ang team Chupet! Ayan. Halina kayo. Woo! Sina B one at B two laging magkasama.
At dito, ate, magkasama.
Salamat. <laughs> Pangalan po?
Junjun.
Oh, ang buhok-buhok naman ni Junjun. Grabe, nakaka-itchy.
Ay, tatlo na kayo.
Ay, nako. Sina B one, B two, at B three laging magkasama. Taga saan?
Tanga. Ay, Ninja Turtle kayo.
Taga Bugo din. Kasama mo yung isa? Wow, mukhang negosyo yung plano nyo ah. Okay, palakpakan natin ang team Boink Boink! Pangalan?
Uy, nambuto na. Yawa.
Jetro.
Jetro. Pa ilang taon?
forty.
fourteen.
Palakpakan na lang natin.
Complete Facebook.
The father and son. Ayan. Naitim, anong pangalan? Team Bibi ko. Tigilan mo ko, wala kang pambiling tsani. <laughs> Mga bangas mo. Okay, kuha na isang itlog. Lahat ng mga girls, dito sa kabila. Lahat ng boys, doon.
Wala daw babae, puro itlogan.
Okay. Ito ang gitna. Lapit, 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 lapit muna. Lapit. Ito ako. Lapit pa, boys. Lapit pa. Lapit pa, lapit pa. Tapatan niyo yung partner niyo. Uy, usog kayo doon para hindi dikit-dikit. Yan. Okay.
Straight pa.
Boys, dito kayo, boys. Pantayan niyo ako.
Straight ba? Straight mo, girls.
Yan. Okay.
Pangit tas mga bayot eh.
Simple lang ang laro. O, usog pa, usog pa doon.
Straight mo, girls.
Usog pa.
Straight, Layla.
Sige.
Oh, orang mana?
Sige, Inday. At uh, abante pa.
Isbog din na ba?
Yan. Yan.
Inday, forward pa inday kasi bakang sudol kaya.
Okay na yung girls. Okay na yung girls. Okay.
Forward pa inday. Tanaw si forward, kabalo si forward.
Sideward, sideward pa.
Tanaw si bakang ba kung pastar ba mo?
Okay. Simple lang. Bawal mabasag ang itlog. Okay? Saluhan to. Last partner standing. Kung sino yung pinakahuling partner na matitira, may five hundred cash ang boys.
Libang sila mga singsing mabuak.
Ang boy pala, ang inyong partner. So, ang mga girls, makakatanggap din kayo kay Brenda ng shot ng Red Horse. Wag, wag abusar, wag abusar.
Ay, ama, ama tatalo maglinis sa farm.
Oh, ang matatalo, makakatuwang maglinis ng farm ng mga staff. Okay? Ready, boys? Boys, galingan nyo kasi ang matatalo dito, kayo ang i-scramble ng partner nyo. Sabi ng bata, ang pangit ng akin.
Jetra. Ah, ba't ginina?
Ayaw mo na scramble? Mas gusto niyo raw sunny side up. Oh. Hindi mo alam, no? Ha? <laughs> Okay, ready na? Isa-isa po ha, hindi sabay-sabay, isa-isa. So kayo nag-ayos ng posisyon nyo, magsisimula tayo kay Bakang. Ready? Hindi, didilaan mo. Hanggang sa maging violet yan. <laughs> Aba, sorry, sorry, sorry. Baka kasi first time nung iba. So, saluhan to ng itlog. Oh, isa-isa lang, isa-isa. Ah.
Bibig gamit bibig.
Huh? <laughs> Ginawang pato. Okay, ready? Isa-isa ha. Wait lang, dahan-dahan po tayo. Ready? Go. Alright, go. Oyong! Ah! Wow! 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 <laughs> Okay, step backward, boy. Boy lang, boy.
Pabala music, Ginoo.
Pantay, pantay.
Ang music, copyright.
Ready? Oh, copyright muna. Wag na music. Sayang naman yung vlog. Intay ka to. Sa'yo naman tayo magsisimula. Ready? Go. Ay! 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 <laughs> Okay! Wait! Girls, kayo naman ang aatras.
Say girls, uy.
Girls with bangas. Ang papangit ng babae dito sa Hinaguan.
Uncle.
Mas magapang.
Hago kayo.
<laughs> Hoy! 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 Nonon! Hindi tayo makaka-copyright. Mababan tayo. Sira ulo ka. Baka mapag... Ah, pasensya na po yung mga nasa likod ko naman yung nakita nyo. Yan ang itsura ng impyerno, ha? Okay, magsimula tayo kay Bakang. Baby boy, ops. Ah, yung, yung ano, wag lalapit. Atras pa. Okay. Ready? Go. Ah! Okay. Ay! Wow, sabi. Wow, no, no, iba parang snatcher talaga ng itlog eh. Ah! <laughs> Okay, boys, atras. Okay. Inday Katok. Go. <laughs> Okay. Okay. Yepa. Ah! Girls, step backward. Okay. Ready? Boys, go. No, no, no. <laughs> Go. <laughs> Okay, ready?
Kawatan gignaw sinuno na.
Okay. Okay, next.
Ah!
Boys, atras. Nine. Atras pa, boys, ng isa.
Ah!
Ano? Gusto nyo? <laughs> Kaya nga palayuan eh. Ready? Inday Katok! Hala. Okay. Nonon. Na.
Ah! Memory full. Yawa.
Okay, next. Yeah! Ah! Wala bang palakpakan mga audience?
Nanginahanglan tanan.
Okay, girls!
Nakikilig na si Chris.
Dalawa ring atras. Okay.
Up.
Bakang, go.
Bakang Elias.
Oyong.
Oh, yeah!
Team Lookout! Bye-bye!
Di ba?
Boys, atras ng dalawa. Okay, make sure na pantay ha. Inday Katok! Go!
Ikaw, ikaw.
Tingnan niyo yung wiring sa... Ah! Okay, atras girls ng dalawa.
Miyaman.
Okay, atras. Ah, ay, ay, pa-adjust muna tayo ng table. Baka tumulong ka na para makapag-adjust ka rin dyan. <laughs> Ang tawag dito, props mo, adjust mo. Ready? Bakang, ready? Atras, boys. Ready? Go. Okay, bye-bye, team Labubu. Okay, wait lang, wait lang, kuya. Atra, ayan. Okay, wait lang. Ang team
Onggoy, onggoy.
Ay, Onggoy.
Onggoyong.
Ha?
Ready? Go! Ulit, ulit, sandali. Tinulak kasi ni Bakang. Huwag na itulak.
Bakang, yawa ka bakang.
Yung persa kasi. Isa pa, isa pa.
Ikaw, bitaw bakang kay.
Oh.
Yong, yong, yong. Atrasin din yung anak. Pag shot, atras.
Okay, may isa pa. May isa. Huwag, huwag natin itulak ha, kasi yung persa maano eh. Okay. One more. Oyong, galingan mo. Nandito siya ngayon, pangalanan ko. <laughs> Ready? Get set, go!
Gara man sad.
Iba ka, snatcher ka talaga.
Orong, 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 orong.
Iba talaga pag pangit,
Ikaw, Treng.
Trisha, orong.
lasang kapit.
Dito ka para dili magkuha na na, Treng.
Oo. Wait lang. Bago ang lahat, sa lahat ng ating mga nandito at kasama ngayon, available ang ating milk tea, ang ating iced coffee, inihaw at mga kung ano-ano pang uh, kakainin dyan na merienda snacks. Mula kina Donna, ha?
Bilisan mo, memory full na kami.
<laughs> Okay, next player! Go!
Ah! Ah, wala, wala, wala.
Tawa, hindi na salo.
Hindi nasalo kasi.
Ang usapan kasi is salo. Okay, bye-bye! Yeah, pe
Ah!
Super Enggo.
Oy, pwede na kayo pumunta sa salon niya. Open siya ngayon. Okay, next. Next team. Wow. Okay, team Boink Boink.
Go, Libat.
Diba ko, diba?
Wala rin, hindi nasalo.
Hinday.
Wait lang, baby boy. Ready?
Gwapo ba siya?
<laughs> Ay, wait lang ako, meron ka na sa ulo mo. Usog ka dito, usog. Pwede kang umusog. Yan. Okay. Ready? Go. Hala!
Ay, last, last, last. Ah, nabuak gyapon, nabuak, nabuak. Nabuak.
Okay, dalawa na lang ang natitira.
Nabasag, nabasag.
Yung mga na-up, parehas kayo ting isang atras. Okay, doon ka, William May. Yan. Ready?
Barbie, oyog. Go, oyog.
Mauna kayo, William May. Ready? Go.
Ang galing!
Taas mo lang, taas mo lang, taas. Ready? Get set. Go! Okay. At, atras ting isa. Atras na ting isa. Atras pa, kuya. Sa shadow.
Okay.
Doon sa shadow na guhit. Yan. Atras pa, kuya. Ready? Okay. Ganito ha. Pag kayo nakaabot sa overview tapos dito may bonus.
Overview? Gago.
<laughs> Okay, ready? Team Oyonggoy! Alisin mo yung tsinelas mo kasi baka matapilok ka ba? Ah, okay lang siya. Okay, ready? Taas mo na, baby boy. Ready? Go!
Wala pa! Oy, wala pa!
Wala pa.
Wala pa, wala pa.
Kailangan masalo mo muna. Kailangan masalo mo muna. Pag hindi na nasalo ni William May, automatically wala tayong winner.
Walang nanalo.
Kuya, William May, ready. Ang mananalo dito, ang lalaki makakata- makakatanggap ng iPhone fifteen Pro Max. Oh, ang bakla, ipapagawa yung sirang iPhone. <laughs> Ready? Get set, go!
Kiss!
Dito kayo sa taas. Uy, palakpakan naman Natin sila. Yeah. <laughs> Congratulations, makakatanggap kayo ng five hundred.
H.
It's five hundred each! Ayan. <laughs> Congratulations! Palakpakan na sila. Ah, pwede nyo na maklaim yung inyong prize sa Manila. Yan.
<laughs>
Happy birthday! <laughs> Okay, next partner, yung mga bisita ng farm.
Ah, mabisita na, wala social climbers.
Yung mga bisita ng farm.